Sa astrolohiya, ang birth chart ay isang mapa ng kalangitan sa oras ng iyong kapanganakan. Isa itong gabay na nagpapakita kung paano nakaayos ang mga planeta at konstelasyon sa sandaling iyon. Binubuo ito ng 12 bahay, at bawat isa ay kumakatawan sa iba't ibang aspeto ng buhay, mula sa pagkatao, relasyon, hanggang sa karera at panloob na mundo. Ang ika-12 bahay ay ang huling bahay sa chart, at ito ay may espesyal na kahulugan. Madalas itong tinatawag na bahay ng pagtatapos o bahay ng kaluluwa. Ito ay kilala bilang bahay ng mga sikreto, subconscious at spiritual na bagay. Dito rin pumapasok ang mga panaginip, intuition at koneksyon sa mas mataas na kamalayan. Dito natin matatagpuan ang mga nakatagong talento, takot, at mga hindi pa natin lubos na naunawaan sa ating sarili. Isa rin itong espasyo para sa introspeksyon at personal na paghilom. Ang ika-12 bahay ay konektado sa ating nakaraan, lalo na sa mga hindi pa natin nalulutas na issue o trauma. Maari rin itong magpahiwatig ng mga karmic patterns na dala natin mula sa mga nakaraang buhay. Ito rin ang nagpapakita ng ating potensyal para sa spiritual growth at enlightenment. Sa pamamagitan ng pagharap sa ating anino, mas lumalalim ang ating pagkaunawa sa sarili. Sa madaling salita, ang ika-12 bahay ay isang lugar ng misteryo at pagtuklas sa sarili, isang paanyaya na harapin ang ating panloob na mundo at yakapin ang ating kabuuan. Ang ika-12 bahay ay puno ng mga lihim at nakatagong katotohanan tungkol sa ating sarili, mga bagay na madalas ay hindi natin napapansin o tinatanggap. Dito natin matatagpuan ang ating mga tinatagong talento at kakayahan, mga regalong naghintay lamang na matuklasan. Maaring hindi natin alam ang mga ito, sapagkat minsan ay natatakpan sila ng ating mga pangamba o pagdududa. Ngunit tulad ng binhing unti-unting umuusbong, kailangan lamang nila ng tamang panahon at espasyo upang lumago. Ang ika-12 bahay ay maaari ring magpakita ng ating mga takot at insecurities, mga aninong sumusunod sa atin sa katahimikan. Ito ang mga bagay na pumipigil sa atin na maging tunay nating sarili, mga maskarang matagal na nating isinusuot. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa ating ika-12 bahay, maaari nating simulan ang proseso ng paghilom. Maaari nating simulan na harapin ang ating mga takot at yakapin ang ating buong pagkatao. Sa ganitong paraan, matututo tayong bitawan ang mga bagay na pumipigil sa atin. Maaari rin tayong kumonekta sa ating spiritual side at maramdaman ang mas malalim na koneksyon sa universo. Sa huli, dito nagsisimula ang ating journey patungo sa enlightenment, isang paglalakbay pabalik sa ating tunay na sarili.
Ang ikalabindalawang bahay ay may malaking epekto sa ating buhay at pagkatao. Ang mga bagay na kinakatawan nito ay maaring hindi natin laging namamalayan, ngunit naroon pa rin ang mga ito at humuhubog sa ating mga karanasan. Halimbawa, kung mayroon kang malakas na ikalabindalawang bahay, maaari kang maging intuitive at compassionate, mas sensitibo ka rin sa mga emosyon ng ibang tao. Maaari ka ring may malalim na koneksyon sa iyong spirituality. Sa kabilang banda, kung ang iyong ikalabindalawang bahay ay mahina o mayroong mga hamon, maaari kang makaranas ng mga problema sa iyong mental health, tulad ng anxiety o depression. Maaari ka ring magkaroon ng mga problema sa addiction o escapism. Kapag walang planeta sa ikalabing dalawang bahay, hindi ito nangangahulugan na walang epekto ang bahay na ito sa iyong buhay. Sa katunayan, ang ika-12 bahay ay isa sa mga pinakamisteryoso at espiritual na bahagi ng birth chart. Kahit walang planeta rito, may mga enerhiya pa rin gumagalaw sa likod ng ating kamalayan. Sa halip, ang impluwensya nito ay mas banayad at hindi direktang nakikita. Madalas itong lumalabas sa anyo ng panaginip, intuition, o mga damdaming mahirap ipaliwanag. Ang zodiac sign na nakapwesto sa cusp ng iyong ikalabing dalawang bahay at ang ruling planet nito ang magbibigay ng karagdagang impormasyon tungkol sa mga enerhiya ng bahay na ito. Ito ang magsisilbing gabay sa pag-unawa kung paano mo nararanasan ang mga tema ng ika-12 bahay. Halimbawa, kung ang iyong ikalabing dalawang bahay ay nasa Libra at walang planeta dito, ang Venus, ang ruling planet ng Libra, ang magiging planeta na may impluwensya sa iyong ikalabing dalawang bahay. Ang Venus ang magdadala ng kulay at kahulugan sa mga karanasan mo sa bahay na ito. Dahil ang Venus ay may kinalaman sa pagmamahal, kagandahan, at sining, maaari itong magpakita na ikaw ay mayroong malalim na pangangailangan para sa pagmamahal at koneksyon. Maaring ito rin ay lumabas sa anyo ng pagnanais na maglingkod sa iba, sa isang tahimik at mapagmahal na paraan. Maari rin itong magpakita na ikaw ay malikhain at mayroong malakas na pakiramdam ng intuition. Ang iyong imahinasyon ay maaring maging isang mahalagang kasangkapan sa iyong personal na paglalakbay at espiritual na paglago. Ang pag-unawa sa iyong sariling ikalabing dalawang bahay ay maaring maging isang mahaba at mahirap na proseso. Pero, ito ay isang mahalagang hakbang sa pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong lugar sa mundo. Upang mas maunawaan ang iyong ikalabing dalawang bahay, maaari kang mag-consult sa isang professional astrologer. Maaari ka ring magbasa ng mga libro o artikulo tungkol sa astrolohiya, o sumali sa mga online forum at grupo. Ang pinakamahalagang bagay ay ang maging bukas sa pag-aaral at pagtuklas. Ang ikalabing dalawang bahay ay isang lugar ng misteryo at pagtuklas sa sarili, at sa pamamagitan ng pag-aaral nito, maaari mong ma-unlock ang iyong tunay na potensyal.